Ah, ito yung veterano nating katiyana, si ano, Frida. Ayan. So matanda na yung si Frida, halos ng sampung taon na yan. Dinala natin. So hindi pa rin nakahuli kasi napakatibay yung alpas dito. So wais na sila. Buti na gano'n na natuto na rin para dumami sila sa gubat. Ayan o. Isang babae po si Frida, uh, maliit. Ay, may singsing na yan sa paa.
So ayan mga idol, may lumapit sana dito sa ating katihan at si Upaw. Kaso napakagaling yung layaw mga idol. So dalawang beses na nangyari kanina pa sa unang setup natin mga idol. Uh, lumapit na sila, uh, mag-attempt ng dumapo. Pero hindi talaga tuluyang dumapo. Hanggang umalis mga idol. So napakatibay ang mga layaw dito mga idol. So ang spot na ito mga idol, itong una akong napuntahan sa lugar na ito. Napaka ano, napakawais yung mga layaw dito mga idol. So hindi tayo nakahuli mga idol. Zero tayo ngayon. So napakatibay, napakagaling yung mga alpas dito. Siguro ang dami na sigurong naghahunting dito. Ayun po mga idol, wala po tayong nahuli. Kahit anong ginawa ng ating uh, katihan na si Upaw, may dala pa tayong isa, yung si ano, si Frida, yung veterano kong katihan. So ganoon din, lumapit din doon sa kabila, doon sa veterano natin, hanggang tumingin lang. Hindi dumapo mga idol, hanggang umalis. So ayan mga idol, uh, wala tayong huli ngayon, uh, at uwi na tayo. So kunin natin yung ating katihan. Ito yung katihan natin mga idol, si Apaw. So kahit ano mang gawang kampay, paraan, diskarte ni Upaw, hindi talaga dumapo sa trap natin. So may trap na tayo at may pulot na tayong dinala, nilagay, pero hindi pa rin. So ayan mga idol, si Upaw na natiling upaw, oh, nakasugat-sugat na po yung uso niya. So maraming salamat po mga idol sa inyong panonood. At shout out pala sa mga idol ko dyan. So sila Alejandro Salas, idol. Shout out sa iyo. Tamkins, idol, mga kababayan ko ng mga ngate dito sa lugar ng Davao. So ayan mga idol. Uh, shout out sa lahat ng mga hunter dyan. So tuloy rin ang ating ginagawa na catch and release. So for entertainment lang po ito mga idol, kasi ito po yung nahiligan na natin. At nakatulong din tayo sa kalikasan at sa mga ibon na, na mga alimokon na paano sila paramihin. Yung iba na kasama ay binibreed nila.
Sa atin ay pinapakawala natin yung huli natin, yung walang potensyal na maging pangati. Kasi yung pangati natin, hindi talaga sila uh, magtatagal na magiging magaling na pangati. Dumating din araw na hindi na sila magiging magaling. Nanatili lang maghuhuni dahil sa gubat. At uh, ganoon din, tulad ng aking katian na is, yung veterano, minsan na lang yung maghuhuni sa gubat, hindi tulad ng dati. So nagbabago sila. Kailangan natin ng reserve, reserba para dating ng araw, meron tayong magagamit na magiging pangati. Kasi ito na yung nahiligan natin mga idol, yung pangangati. Yung, ito yung pambawala ng stress natin mga idol. So hindi naman natin ito kinakain at iniihaw. Hindi naman natin itong sila uh, pinapatay yung mga ibong huli natin. So pinapakawalan na natin. Yung nakahiligan na lang natin. Yun ang ginagawa natin, nakahiligan. Wala ng stress. Masaya na kami mga hunters na isagawa ang mga bagay na ito mga idol. So mga idol, mga nanatiling nanonood dyan mga idol. So yung iba ay bago pa lang sa aking YouTube channel, i-subscribe naman. Uh, Alimokz T V. Ang aking uh, Facebook page, ganun din, Alimokz T V. Sana ay suportahan ninyo ang aking uh, munting channel at aking munting Facebook page, no mga idol. So shout out sa iyo lahat ng mga hunter dyan na tulad ng ginagawa na natin na catch and release. Ayan po, catch and release po ang ating ginagawa, for entertainment lamang ito mga idol. So ayan po, maraming salamat sa inyong panonood at ako ay uuwi na at God bless all. Bye bye. So ayan po mga idol, magpakawala tayo kasi hindi mo yun ng, so hindi natin nakita ng potential ng pangati. Wala natin mga idol. Bye bye. Ayan mga idol, sana hindi niya magpahuli.